Vice Ganda Pressured, ito po ang trending ngayon sa apat na sulok ng show business. Vice Ganda at grupo ng It's Showtime host na pressured sa di umanong taning na tatlong buwan ng G M A Network para pataubin ang Eat Bulaga. Sa pagkakabigay di umano ng G M A Network ng tatlong buwang panahon para sa It's Showtime upang hamunin ang katapat nitong Eat Bulaga, ay umusbong ang iba't ibang reaksyon mula sa mga netizen at tila nabuhay muli ang kumpetensya between Eat Bulaga at It's Showtime na parehong mapapanood sa magkasabay na oras. Sa pamunuan ng G M A Network, bata pa ako, Eat Bulaga na yan, at hanggang may bata, may Eat Bulaga, sabi nga nila. <laughs> Alisin po natin ang puot at galit dahil konti na lang ang nalalabing panahon ng mga matatanda sa mundo. <laughs> And besides, Eat Bulaga is Eat Bulaga pa rin, eka nga nila. Ilang show na ang tumapat pero nanaig pa rin ang Eat Bulaga. Maganda ang Showtime pero iba pa din ang dating ng Eat Bulaga dahil makikita mo ang pagmamahalan, pagkakaisa at respeto sa bawat isa. Ito po ay aking sariling opinion lamang at kung ito po ay salungat sa inyong opinion ay iginagalang ko po. Bye-bye po and see you on my next video. Have a good day ahead.